May nagtanong sa akin, paano kung ayaw makipag-coordinate ng kolektor at ng lending app pag gusto mo na magbayad? Yung tipong nakikipag-communicate ka, di ka sasagutin ng maayos. Tas nag-partial ako, ayaw sabihin saan napunta. Kasi di nabawasan sa app yung binayad. Okay, napakagandang tanong po nito, no? Uh, bago ko sagutin, no, eh, imbitahan ko muna kayo na suportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook at TikTok. Okay. Ganito po, no, sagutin po natin. Uh, ito po yan, no. Um, kung kayo po ay nakaranas ng harassment, no, uh, ng pang-aabuso, ang gawin nyo po ganito. No? Uh, ito po is nag-a-apply lang po ito sa O L A, ha. Sa O L A nyo lang po ito gagawin, ha. Kasi po itong mga O L A na ito ay mga abusado, no? Lalo ho kung uh, kayo ay nakaranas ng ano ng uh, uh, pang-aapi o panghaharas, eh ito ho ang gawin ninyo, no? Uh, pumunta ho kayo dun sa apps, no, ng O L A po ninyo kung nabubuksan nyo pa. Okay? Ngayon, hanapin nyo po doon kung magkano talaga yung babayaran nyo lang during the due date. Okay? Kung natatandaan nyo naman po kung magkano ibabayaran nyo during due date, yun po ang bayaran po ninyo. Huwag ho kayong magpa-partial. Kasi po pag nag-partial kayo, mapupunta lamang po yan dun sa interest. Hindi ho mababawasan ang principal ninyo. Bayad kayo ng bayad, bayad kayo ng bayad, hindi naman ho nababawasan. Okay? Ngayon, kung ano ho ninyo, sasabihin hindi nyo nakikipag-coordinate ng maayos. Eh wala naman ho talagang ibang alam yung mga yan. O hindi naman ho talaga makikipag-coordinate sa inyo ng maayos yan. Puro balagbag kausap yung mga yan. O di po ba? Kasi yan lang naman ang alam niyan. Mga mangharas, no, magmura. O, puro kabugukan ang nalalaman niya mga O L A collectors kuno na yan. No, kaya wala ho kayong aasahan dyan sa mga yan. No? Basta ho kayo, sagutin nyo, sabihin nyo, magbabayad ho ako. No? May intention ho akong magbayad. Sa ngayon, kung wala talaga kayong pera, sabihin nyo, wala pa akong pera at nagipit ako. Babayaran ko yan, pinag-iipunan ko. Tapos babaan nyo na ho. Yung mga message, huwag nyo nang pansinin, lalo kung pananakot lang. Ano po? Kasi ano eh, um, ang gusto niyang mga yan is torturin po yung isip ninyo. O, para kayo eh makagawa ng hindi tama. O ano ho yung hindi tamang gawin? Mangungutang na naman kayo dun sa ibang O L A. Eh sila-sila rin lang naman ho yun. Kasi o, yung mga O L A na yan, no, sa isang kumpanya, no, meron yan lima, anim, pitong O L A. O di doon hindi kayo mangungutang. O, umiikot lang ho yung pera nila doon. Hindi ho kayo natutulungan yan. Kasi utangin ninyo, ibabayad nyo lang doon sa isang O L A ninyo. O mangungutang na naman kayo, ibabayad nyo na naman dito. So umiikot lang po sa kanila. Ginigisa ho kayo sa sariling mantika ninyo.
Di po ba? So tigilan nyo na ho yan. Huwag nyo na hong uh, uh, entertainin o huwag nyo na silang tangkilikin. No, basta ho yan nabayaran po ninyo, no? Stop nyo na ho. No, i ano nyo, i-uninstall nyo siya. No, tanggalin nyo ho muna lahat ng permission bago nyo siya i-uninstall. Para ho hindi wala na silang access sa inyo. Di po ba? Ganyan yung mga yan. Nakita nyo ho ang ano, yung privacy breach na ginawa niyan. Oh. Lahat ho ng information ninyo is nandun pa sa apps. Kung mabubuksan nyo po yung apps, nandun po, no? Uh, yun pong uh, uh, I D ninyo. May, na, may I D ho yan eh, lifetime I D kung tawagin nila yan. Yun ho ang lalagay nyo para kayo makapagbayad. So may mga payment channels naman po sila ron. So dun kayo magbayad. Ano po? At yung buong halaga po ha, wag ho kayo magpa-partial. No, pag nabayaran nyo na po siya, picturean nyo po at isend nyo sa kanila through email. Okay? Sabihin nyo sa kanila, ito yung ano proof na nagbayad ako ng buo. Okay? Yun ho, ano, yun ho ang gawin ninyo, no? Tapos itabi nyo po yung inyong proof ng payment, no? Pati ho yung pinicturean ninyo, no? Para po kung darating ho ang panahon na kayo ikukulitin ulit, no? I-resend nyo lang ho sa kanila yung ano, yung uh, email. Ganyan ho ang gagawin niyang mga yan. Puro bugok yan. Pero ho, at least nabayaran niyo na siya. Yun ho ang pinaka-importante doon. Nabayaran niyo po, no? So wala na kayong intindihin sa kanila. Wala na ho kayong responsibilidad sa kanila, no? Pagka nabayaran niyo, wag niyo na ho silang anuhin, uh, tangkilikin, no? Kagaya yung sinabi ko kanina, no? Tanggalan niyo po siya ng permission, tapos i-uninstall po ninyo, no? Tapos wag na ho kayo manghihiram kahit na saan pong O L A, no? Para ho hindi kayo ano, hindi na ho kayo napiperwisyo. Grabe ho ang ano, mental torture na ibinibigay niya mga damuho na yan. Bakit nila ginagawa yun? Kasi para gumawa kayo ng hindi tama. O, ang gagawin nyo ngayon, pag hindi kayo nakagawa ng tama, manghihiram kayo. Diba? Sa O L A din. O, eh sila-sila lang naman ho yun. O, ginigisa ho kayo sa sarili nyong mantika eh. Mga loko-loko yan eh. Kung talaga hong gusto ninyong manghiram, no, mangutang, dun ho kayo sa mga legitimate na lending, financing at bangko. Mainam ho sa bangko. Kaya lang talaga hong napakaraming mga requirements at matagal ang proseso. Pero sigurado naman ho kayo. No? Tsaka i-explain sa inyo yung obligasyon po ninyo. Tapos ang due date nyo po, pare-parehas. O, thirty days kung thirty days ho yan. O. Tapos may mga lending tsaka financing din naman po na ganun. Ang alam ko po, may mga lending na twice a month ang bayad. O, nasa sa inyo ho yun tuwing sahod. O, okay lang din naman kung ano, ang amortization ninyo is every ano, every month. Di po ba?
Sa kanila ho kasi maraming options. Kumbaga, uh, ite-tailor fit po, no, sa pangangailangan ninyo o sa kakayanan ninyong magbayad. No? Ganyan ho ang pagpapautang, hindi yung kagaya ng ginagawa ho ng O L A. Nak ng kamote. Pag nakita ho na may I D kayo, no, at uh, kayo ay GCash user or Maya user, ayan lang na. Padadala na kayo ng pera, ni hindi nyo ho alam. O, magugulat na lang kayo. Paano pa kayo makakaatras? O, paano nyo malalaman yung obligasyon ninyo? Diyan ho nagsisimula yung ano eh, yung uh, problema ng O L A na yan eh. Yung dun sa, ano, sa The Truth in Lending Act. Hindi kasi nila ini-explain. Kung yan, ini-explain lang ho nila, nakakapaghanda kayo. Diba? Alam nyo na after seven days, babayaran po ninyo. Minsan nga, hindi pa seven days, mga bobo nga magbilang. Biruin nyo yung sa date of disbursement, kasama sa bilang ng seven days. Di ba naman mga bobo yan? O di lumalabas, anim na araw lang. Biruin nyo, lilinlangin pa kayo. Sasabihin, ninety days ang term. Pero yung first seven days, kailangan magbayad ka. May loko-loko, di ba? O. Mali ho yun, bawal yun. Unethical ho yun. Hindi tama yun. Pwede silang i-complain doon. Actually, po, pwede ho kayong mag-complain eh. No? Flash ko sa screen yung mga ano, mga ahensya ho ng gobyerno na pwede kayong mag-complain. Nandyan po yung mga email nila. No? I-attach nyo lang po yung proof na naharas kayo. No? Yan ho, oh, yan. Yan ho, pwede ho kayong mag-complain dyan. No? Tapos kung talagang kayo eh sa tingin nyo eh nasagasaan o uh, namaltrato ang inyong uh, pagkatao, aba eh mag-hire ho kayo ng abogado. No, kung wala pa naman ho kayong pang-hire ng abogado na pribado, pwede ho kayo sa P A O pumunta. I-demanda nyo po. Manghingi ho kayo ng danyos. No? Pwede ho yun. Legal ho yung gagawin nyo na yun. Kasi naapakan ho karapatang pantao ninyo. Lalo kung pinost kayo sa social media na kayo eh ano, scammer. Aba, cyber libel ho yun. May criminal liability ho yun. Pwede ho silang makulong. Bukod ho sa magbibigay pa sila ng danyo sa inyo. O, di ba? Marami yung ano, wag ho kayong magpaano sa mga O L A na yan. Kumbaga magpa under. No, kung alam niyo nasa tama kayo, no? Eh kahit papano, eh tatagan niyo ang sarili ninyo. Hindi ko ho sinasabing baragin niyo yung mga kolektor ng O L A. Ang sa akin lang po, sinasabi ko sa inyo, makipag-coordinate kayo sa kanila. Kung ayaw makinig, walang problema. O, mag-ipon ho kayo. Bayaran nyo ng buo. Huwag ho kayo magpa-partial. Kayo ho ang talo pag nag-partial kayo. Dahil mapupunta lang ho yan sa interest. Eh buti sana kung na-explain sa inyo, eh hindi naman.
O di po ba? Sa mga bangko po, oh, tsaka sa legitimate na financing tsaka lending, ini-explain ho nila yan. Kung kayo po ay nanghiram ng pera at in-explain sa inyo, no? Ibig sabihin nun, tinugunan po nila yung The Truth in Lending Act. Kasi kailangan compliant ho sila doon. No? Ibig sabihin ho nun, nasunod ho sila sa batas. So hindi ho kayo mangangamba, no, na kayo ay mamaltratuhin. Kasi kung yung The Truth in Lending Act pa lang po, ay nasunod na nila, no? Yung kumbaga, na-explain sa inyo yung amortization, magkano yung interest, magkano yung processing fee na tatanggalin nila, uh, kung kailan ang due date ninyo. No? Kung yung pa lang na-explain na, eh sure bull ho yan, sumusunod ho yan sa patakaran ho ng, ano, ng S E C. So sa tamang pagpapautang po ang ginagawa niyang mga yan. Hindi ho kagaya niya mga O L A na yan. Eh ginagawa kayo manghuhula nung O L A eh. Oh. May bibigyan kayo ng ano, ng pera, padadalang kayo ng pera, ni hindi nyo alam kung kailan ang due date nyo. Ni hindi nyo alam kung magkano yung interest na ibinigay sa inyo. Pati ho yung processing fee na pagkalaki-laki. Oh. Hindi ho niya sinusunod yung ano eh, yung ceiling ng ano eh, ng interest rate eh. May ceiling ho ang interest rate. Pagka ten thousand and below po, ang maximum na po pwedeng anuhin uh, na ikarga ho, no, is fifteen percent per month. No? Yung mga yan, sobra-sobra ho. Bakit ho naging fifteen percent? Kasi yung six percent po dun sa interest, tapos yung nine percent po is sa processing fee o kung ano pang mga fee. No, marami ho yung mga fee na yan. So, eh, legal naman ho yung fee, wala namang problema. Bangko ho meron yan eh. Kaya lang, kailangan ho, alam ninyo, sinasabi ho sa inyo. Hindi yung huhulaan nyo kung ano yung mga fee na yun. I-explain ho natin yan, no, ng uh, mas elaborate yung uh, ceiling ng interest, no? Kasi po, uh, medyo madugo yun, no? Eh, kailangan ko ho ng tulong ng mga accountant doon. Hindi ko, <laughs> hindi naman ho kasi ako accountant. <laughs> Maniningil ho ako, ano? So, yun po yung gawin ninyo, no? Para ho, ano, uh, mabayaran nyo siya, no? Huwag ho kayo magpa-partial. Okay po? Bayaran nyo po siya ng buo. Okay po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang!